وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
O dalawang kasamahan ko sa bilangguan, hinggil sa isa sa inyong dalawa, magpapainom siya sa Panginoon niya ng alak, at hinggil naman sa isa pa, bibitayin siya sa kakakain ng mga ibon.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Nagsabi siya sa natiyak niya na ito ay maliligtas mula sa dalawang ito. Bumanggit ka sa akin sa piling ng Panginoon mo. Ngunit nagpalimot dito ang demonyo sa pagbanggit sa Panginoon nito, kaya namalagi siya sa bilangguan ng ilang taon.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Nagsabi ang hari, tunay na ako ay nananaginip ng 7 bakang matataba na kinakain ng 7 bakang payat at 7 buhay na luntian at ang iba pang tuyot. O konseho, maghabilin kayo hinggil sa panaginip ko kung kayo sa panaginip ay naghahayag.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Nagsabi sila, mga paglalahok na mga napapanaginipan nito. Kami, sa pagpapakahulugan ng mga napapanaginipan ay hindi mga nakakaalam.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Sabi, ang naligtas mula sa dalawang bilanggo sa kanila at nakapagsaalaala kay Jose. Matapos ng isang yugto, ako ay magbabalita sa inyo hinggil sa pagpapakahulugan nito, kaya magsugo kayo sa akin kay Jose.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألن ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Jose, o pagkatapat-tapat, maghabilin ka sa amin hinggil sa panaginip na pitong bakang matataba na kinain ng pitong bakang payat at pitong buhay na luntian at mga iba pang tuyot. Nang sa gayon ako ay babalik tungo sa mga tao, nang sa gayon sila ay makaalam.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Nagsabi siya, magtatanim kayo ng 7 taong sunod-sunod, saka ang anumang aanihin ninyo ay hayaan ninyo ito sa uhay nito, maliban sa kaunti mula sa kakainin ninyo.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Pagkatapos may darating matapos na niyon ng 7 taon na matitindi na kakain sa 7 ipinauna ninyo para sa mga taon na ito, maliban sa kaunti mula sa iniimbak ninyo.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Pagkatapos may darating matapos na niyon na isang taon na doon ay uulanin ang mga tao at doon ay pipiga sila.
إن العاقبة للمتقين. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Nagsabi ang hari, dalhin ninyo siya sa akin.
Ngunit nung dumating sa kanya ang sugo ay nagsabi siya, bumalik ka tungo sa Panginoon mo at tanungin mo siya kung ano ang lagay ng mga babae na humihiwa-hiwa ng mga kamay nila. Tunay ng Panginoon ko sa
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Nagsabi ito, ano ang katayuan ninyo nang nagtangka kayong mangakit kay Jose sa sarili niya? Nagsabi sila, kasakdalan ay ukol kay Allah, wala kaming nalaman sa kanya na isang kasagwaan. Nagsabi ang
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Nagsabi ang may bahay, iyon ay upang makaalam siya na ako ay hindi nakapagtaksil sa kanya nang nakalingid at na si Allah ay hindi nagpapatnubay sa panlalansi ng mga taksil.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Hindi ako nagpapawalang sala sa sarili ko. Tunay ng sarili ay talagang palautos ng kasagwaan maliban sa kinaawaan ng Panginoon ko. Tunay ng Panginoon ko ay mapagpatawad, maawain.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه.
Wala kaming sinasabi kundi nagpasapit sa iyo ang ilan sa mga Diyos namin na isang kasagwaan. Nagsabi siya, tunay na ako ay nagpapasaksi kay Allah at saksihan ninyo na ako ay walang kaugnayan sa anumang tinatambal ninyo.
فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Nagsabi siya, magtalaga ka sa akin sa mga imbakan ng lupain. Tunay na ako ay mapag-ingat maalam.
إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم.
Gayon kami nagbigay kapangyarihan para kay Jose sa lupain ng Ehipto. Tumatahan siya roon saan man niya niluloob. Nagpapatama kami ng awa namin sa sinumang niluloob namin at hindi kami nagwawala ng pabuya sa mga tagagawa ng maganda.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ.
Talagang ang pabuya ng kabilang buhay ay higit na mabuti para sa mga sumampalataya at sila noon ay nangingilag magkasala.
كل شيء حفيظ. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Dumating ang mga kapatid ni Jose, saka pumasok sila sa kanya. Saka nakakilala siya sa kanila, samantalang sila sa kanya ay mga di nakakikilala.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Noong nagkaloob siya sa kanila ng kailangan nila ay nagsabi siya, dalhin ninyo sa akin ang isang kapatid ninyo mula sa ama ninyo. Hindi ba kayo nakakikita na ako ay nagpapalubos-lubos ng
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود.
Ngunit kung hindi kayo magdadala sa kanya sa akin, ay walang pagtatakal para sa inyo sa ganang akin at huwag kayong lumapit sa akin.